Kag sa number 1, mga kahoy nga nagkalaanod nga nagtuga sang pagbara sa mga waterways ukon kasubaan ang ginalantaw isa sa rason sang pagbaha sa mga banwa kag syudad nga nagtuga sang dako nga kahalitan. Ini suno kay Regional Director Charlie Fabre sa Department of Environment and Natural Resources. Padayon pa ang paglibot sang ila nga team upod ang Mines and Geosciences Bureau. Kahapon, gikan na sila sa Murcia, La Carlota, kag La Castellana. Subong, yara na sila sa Canlaon City. Paathag niya, ang mga suba sa naibabaw nga bahin malapad, pero ang iban nga alagyan sang tubig imbes nga taytay, mga spillways kag may mga tamburong. Gani sang nagbara ang mga kahoy daw nagserbe ini nga dam. Ang tubig wala na nag-agi sa mga suba. Ginalantaw man nila ang mga watershed sa tagsa ka mga banwa kag syudad para maathagan man kon ngaa masyado kadako sang volume sang tubig. Sa datos nga nakuha nila sa PAGASA, ang ulan nga nagbubo sa duha ka adlaw nga nag-igo ang Bagyo Tino equivalent sa isa ka bulan nga kadamuon sang pagtupa sang ulan. Pinasahi pa gid ang Negros suno kay Fabre, kay dala sang paglupok sang Bulkan Kanlaon kag makapila ka beses nga paglinog, may movement na nga daan sa duta. Gani sang pagbubo tuman nga volume sang ulan, nag-landslide. Ang mga kahoy sa ilang observation, may mga gamot pa, gani ang pagkaanod sini dala sang kabaskugon sang tubig. May mga alegasyon man sang illegal logging kag wala nila ginabalewala ini suno sa iya. Pero ang mga nagbara nga kahoy may mga gamot kag indi nautod tuga sang chainsaw. Ang mga bato naman sa Canlaon City, paathag niya, yara na sa madugay nga tion sa kabukiran. Natabunan lang sang duta, gani sang nabungkag ang duta, nadala daligdig ang mga ini. Ginalauman nila nga mahuman ang ilang nga report sini nga semana. Ang mga kahoy nga naanod ginatugyan na nila sa LGU para magamit man sa rehabilitation sang komunidad.
Kasi ang allegation mayroong illegal logging. Maybe partly, but again, based sa tingin namin, yung sa mga kahoy na na-deposit doon, hindi naman siya chainsaw cut. So, uprooted yun sa mga, na-uprooted yun ng mga kahoy along the river banks or along the riverside na during the flash floods or volume ng water na bumaba, nadala yung mga kahoy. So, nakabara ng mga either sa bridge or sa box culvert. Ang problema pa natin dito sa area natin, di ba pumutok yung volcano?
Oh, tapos yung every now and then may earthquake. Parang gi-shake mo yung lupa ba? So na-loosen yung lupa, na-loosen yung lupa, buhusan mo ng tubig, oh, di ba?